Hello mga igan! Ibahagi ko lang po yung masayang bonding ng aming tropa. Minsan na lang po uli kasi magkita-kita, kaya ito po sinusulit na masasayang araw na magkakasama. At ito nga po ang isa sa talaga namang malimit din namin ginagawa, ang mag-food trip. Kaya tara mga igan, kain po tayo!